Grabe, bes! Handa ka na ba? Kasi ang boyfriend umano ni Atasha Muhlach, hindi lang pogi, hindi lang rich, kundi parang living version ng prince sa Wattpad story. As in, level billionaire na may Ferrari, may coffee shop, at mukhang straight out of a K-drama. At yes, confirmed, ang gwapo, supportive, at mukhang pang forever ang vibe. Tara, kilalanin natin siya. Alam na natin to, si Atasha ay certified anak ng showbiz royalty, anak ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Kaya parang destiny na talaga ang pagiging artista niya. From beauty queen looks to hosting sa Eat Bulaga hanggang pag-arte sa Bad Genius. Hindi lang pang Instagram si Ate Girl, pang big screen talaga. Bukod sa ganda at height, brains at talent din ang dala niya. Kaya natural lang na maraming curious. Sino kayang lalaking makakapagpatibok ng puso niya? Noong una, marami ang kinilig sa chismis na may something daw si Atasha at Mayor Vico Sotto. Imagine mo yun, ultimate Gen Z power couple sana yon. Pero ayun nga, mukhang hindi natuloy ang love story na yon. Bakit? Well, recently, umingay ang balita na taken na si Atasha. At hindi lang basta taken ha, kundi taken by a billionaire. Uulitin ko, bilyonaryo. Ibig sabihin, hindi lang siya sa puso ni Atasha nakapark, kundi pati na rin sa mga luxury cars ng S M C. Ang tinutukoy na jowa umano ni Atasha ay si Jacob Ang, bunsong anak ng San Miguel Corporation boss na si Ramon Ang. O diba? From San Miguel Light to San Mig Love Story ang peg. Napansin ng netizens, nire-repost ni Jacob ang mga project ni Atasha sa Instagram story niya. Hindi lang once ha, consistent daw. Present din siya sa promo events. And spotted pa silang magkasama at natuloy, todo speculations ang mga marites. Ayon sa mga fans, talagang proud at supportive si Jacob. And let's be honest, kung ganito ang support system mo, baka maging artista rin tayo bigla, no? Hindi lang yon, may mga soft launch moments din daw sa I G. Laging nakalike sa isa't isa at mukhang close din si Jacob sa pamilya ni Atasha. Imagine mo yon, sinama pa sa family vacay sa Hong Kong. As in legit, kasama sa bonding moments with Aga Muhlach. At take note, si Aga pa mismo ang nagpost ng photo na biglang binura. E di lalong umingay ang chismis. Parang soft delete lang ng feelings, pero huli na ang lahat. Nakita na ng netizens. Pero teka, sino nga ba si Jacob? Base sa ulat ng P E P sa isang sikat na lifestyle magazine, si Jacob ay special assistant to the chairman ng San Miguel Corporation at active din sa mga luxury car subsidiaries ng kumpanya. Imagine mo, siya ang nasa likod ng Ferrari at B M W sa Pilipinas. Siya ang Chief Planning Officer ng Velocita Motors na nagdadala ng Ferrari sa bansa. As in, kung car guy ang hanap mo, eh Ito na yon. Bukod dyan, may sarili rin siyang coffee shop at lumalaban sa international car racing tournaments. And yes, golfer din siya. Pang rich kid starter pack talaga. Kaya kung totoo nga ang balita tungkol sa kanilang dalawa, edi wow, pogi, bilyonaryo, car racer, may kape, may kotse, at mukhang faithful. Mukhang jackpot si Atasha. Pero wag ka, jackpot din si Jacob kasi beauty and brain ang jowa niya. So ayan, abangan natin kung kailan nila i-hard launch ang kanilang pag-ibig. Pero habang wala pa, tayo muna ang kilig overload.